Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
Hello at welcome back sa aking channel. Sa kanyang bagong video, ipinakita ni Angelica Panganiban ang simpleng selebrasyon ng kaarawan ng kanyang anak na si Baby Bean. Kitang-kita sa video ang kasiyahan ni Angelica Panganiban at ang ama ng batang si Baby Bean habang kumakanta sila ng happy birthday na mayroong malaking cake sa harapan nila. Ang masayang pagsalubong sa kaarawan ng kanilang anak ay talaga namang nakakaaliw. Kahanga-hanga talaga ang mga magulang na ito sa kanilang pagmamahal at pag-aalaga sa kanilang munting pamilya. Happy first birthday, Baby Bean! At bago niyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang kaganapan.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay!
Isang taon ka na.
Yay!